Ang mga uri ng sukob na hindi mo maliligtasan. Kung ayaw mo talagang malasin ang pagsasama niyong mag-asawa, sundin mo ang sinasabi ng sukob. Huwag kang magpapakasal sa taon kung kailan din nagpakasal ang iyong kapatid kapag kasi sinaway mo ito ay isa sa inyong magkapatid ang mamalasin. Ngayon, handa ka bang magkaroon ng miserableng buhay? Kung sakali namang ikaw ang sinwerte ay ang kapatid mo ang mamalasin, hindi ka ba makukonsensya? Kaya para hindi ka na magkaroon pa ng problema ay makabubuting sundin mo na lang ang pamahiin tungkol sa sukob. Wala rin naman kasing mawawala kung ganun ang gagawin mo. Hindi ka pa magkakaroon ng alalahanin na baka malasin ka. Kung kilala mo naman ang buo mong pagkatao ay masasabi ko pa ring maswerte ka dahil magagawa mo talagang makaiwas sa kamalasan kung talagang gugustuhin mo. Ngunit may mga taong kaawa-awa dahil gustuhin man nila ay hindi sila nakakaiwas sa kamalasan. Kapag ang isang tao ay hindi alam ang kanyang pinagmulan, kung siya ay isang ampon, hindi niya magagawang malaman kung may kapatid nga ba siyang nagpakasal. Kung mayroon nga, hindi na talaga maaawat ang kamalasan sa kanyang buhay. At ang pinakamalalang sukob ay yung nagpakasal ka tapos may kapamilya kang namatay sa taon din na iyon. Talagang ikaw ay mamalasin na. Maaari ngang maging daan yan para magkahiwalay kayong mag-asawa. Hindi ko man gustong takutin ka, pero talagang kailangan maging maingat ka sa bawat desisyon na iyong gagawin. Ang mga pamahiin o superstition sa wikang Ingles ay mga paniniwala ng mga matatanda na madalas ay walang batayan at hindi maipaliwanag kung bakit kinakailangang sundin. Malaki ang nagagawang impluwensya ng mga pamahiin sa ating kultura. Ito ay nakakaapekto sa ating kaligayahan, kalungkutan, kabiguan at tagumpay sa buhay. Ayon sa matatanda, ang hindi pagsunod sa mga pamahiin ay magdudulot ng kamalasan sa buhay ng tao. Mula pa noong unang panahon, ang ating mga ninuno ay sinusunod na ito, maging sa makabagong henerasyon, lalo na yung mga nakatira sa mga malalayong lugar o probinsya ay isinasabuhay pa rin ang mga pamahiing ito. Ating laging tandaan na ang buhay ng tao ay hindi nakasalalay sa anumang pamahiin. Lumapit tayo sa Diyos na siyang nakakaalam ng bukas at siguradong sa bawat pagsangguni sa Kanya ay may konkreto at malinaw na hinaharap tayong maaaring lakaran sa tulong niya.